Pagmamanukan, ito ay ang hanap buhay na pinasimulan ng sinaunang Gresya at sa kasalukuyan, ito ay isa sa nangungunang source of livelihood ng bansa. Sipag, tiyaga, maayos na lugar, at supisyenteng pera ang kinakailangan ng sino mang nagpaplanong magmanukan. Lahat ng ito ay pinag-aralang mabuti ni Mr. Rene Arante. Mula 1957 ay naninirahan na sa Caloocan. Ngunit ang focus ng kanyang business ay pagkatay ng manok na pagkatapos ay kanyang ibinebenta sa mga pamilihan. Kung ating mapapansin ang mga kilo-kilong manok sa iba't ibang palengke, gayon din ang mga lamang loob nito, balon-balunan, isaw, puso at mga atay. Ang katulad ni Mang Rene ang main distributor ng mga ito. Ano bang proseso ng inyong ginagawang pagkatay, Mang Rene?
Hindi, yun nga, di-deliver sa amin. Tapos yun nga, pagdating dito, magpapainit ng tubig, magkakatay na, tapos i-deliver nga sa palengke pagka nalinisan na, tanggalan na ng balahibo. Ang delivery, hindi naman pare-parehas. Merong tatanggalin lang balahibo. Meron namang lilinisan pati bituka, aalisin. Depende sa order, kung ang order ay gano'n. Tapos yun nga, titinda rin kami ng sa amin.
Sa isang kilong kinatay at malinis na manok ay umaabot sa 4 na piso ang tinutubo ni Mang Rene. Kung kaya't kung kasing sipag mo siya, ay maaari kang kumita sa negosyong ito ng 2,000 piso kada araw. Marami na rin ang may ganitong katayan o pwesto sa Maynila. Ngunit naiiba raw kaya't marami ang regular customer ni Mang Rene. Ano naman kaya ang sikreto ng ating breadwinner?
Eh, yung walang indiksyon. Eh, kasi yung iba, nag-i-indiksyon niya, kaya mababa nila na ipapasa eh. Ano yun eh, bumibintog yung manok, tumataba, ginagawa ganun, i-indiksyon na. Saka yan, pag binabad mo sa tubig na may gamot, yun na, tataba na yan. Ganun ang style nun. Eh, hindi namin ginagawa, kaya yung tao, mas gusto yung manok namin. Kaya nga lang, pag bibigyan mo naman ang bibigyan yung mga tindirang mahilig sa utang, sabit. Kaya wala rin ganong nasusobra sa amin eh. Dahil nga matiwala ako, uutangin, hindi mababayaran. Kasi bibigay namin ng umaga, sa gabi kami maniningil. Eh, minsan pagdating ng gabi, may tira. Pag nabukas, naubos na yung tira, hindi na mababalik yung balanse. Kaya kung minsan, pag natapatan mo magandang customer, ayun, doon ka lang nakakabawi. Pero pag natapatan mo yung balasubas din, wala na. Ganda ito kung magaling kang maningil. Eh ako, mabait ako maningil eh.
Target market, grupo o target customers ng produkto o serbisyo. Katulad ni Mang Rene, ang kanyang mga kinakatay na manok ay para sa palengke o pamilihan. Ito nga ang kanyang target market.
Trabahong pagkatay ng manok ni Mang Rene at direktang pagde-deliver sa kanyang mga suki. Susubukan ng inyong trekada. Tunghayan yan sa pagbabalik ng Bread and Butter.